Nagsalita na si Xia Yuxuan at inamin niya sa lahat na kasalanan nga niya iyon at handa siyang akuan ang pagkakamali. Ngunit agad siyang sinagot ni Fan Guobao at mariing sinabi na, Direktor Xia, ang isang maliit na bagay ay pinalaki ng binatang ito at ngayon, isang simpleng paghingi ng tawad ay hindi na sapat. Nagulat si Xia Yuxuan sa biglaang tugon ni Fan Guobao, kaya agad niya itong tinanong kung ano ba talaga ang nais nito. Sagot naman ni Fan Guobao na dahil iginigiit ng binata na peke ang mga artipakto, kinakailangan niyang magbigay ng ebidensya. At kung hindi niya ito mapatunayan, kailangan niyang magbigay ng maayos na paliwanag para sa paninirang ginawa niya. Sa narinig na iyon, malakas na sumang-ayon si Xiao Heng at buong yabang niyang sinabi na kung hindi kayang patunayan ng binata, dapat bilhin nito ang kanyang porselana sa dobleng presyo ng merkado. Malakas ding sumang-ayon ang isa pang lalaki at idinagdag pa niya na dapat bilhin din ng binata ang kanilang mga gamit sa dobleng presyo upang matapos na ang usapan. Dahil maayos na umuusad ang sitwasyon pabor sa kanya, hindi napigilan ni Fan Guobao ang mapangiti ng masama. Sinabi pa niya na wala naman talaga siyang hinihiling, ngunit ang pagtrato sa kanya sa Yanjiang Museum ng ganitong klaseng kawalan ng galang ay lubhang nakakadismaya. Ipinaalala pa niya na nabanggit na niya kay Direktor Xia ang kanyang kagustuhan na mangolekta ng ilang mga yaman mula sa museo, at kung mabibigyan siya ng pagkakataon, malaki ang magiging pasasalamat niya. Kaya iminumungkahi niyang kalimutan na lamang ang nangyari at magpatuloy na sila. Ngunit para sa matalinong binatang iyon, sapat na raw na lumuhad ito, magpakumbaba, at magsagawa ng tatlong kowtow upang magbigay ng sinserong paghingi ng tawad sa kanya. Dahil sa narinig, labis na kinabahan si Xia Yuxuan at sinabi niya kay Fan Guobao na sobra na ang hinihingi nito. Ngunit bago pa lumala ang sitwasyon, mabilis na sumagot si Lin Xin at buong kumpiyansa niyang sinabi na mapapatunayan niyang peke nga ang mga artipakto. Dagdag pa niya, kung sakaling makapagbigay siya ng ebidensya, ano ang katumbas na presyo na handang bayaran ni Master Fan? Sa kanyang isip, ito na ang pagkakataon na matagal na niyang hinihintay. Hindi napigilan ni Fan Guobao ang minas at agad niyang tinanong si Lin Xin kung nagkakamali ba ito, dahil siya raw ang may obligasyong magpatunay sa kanyang sinasabi. Kaya bakit kailangan pa niyang makipag-usap tungkol sa presyo? Ngunit nakangiti lang si Lin Xin at ipinaliwanag na nagkakamali si Fan Guobao, dahil hindi naman siya nagmamadali upang patunayan ang kanyang sarili. Aniya, ang kusang pagpapatunay ay isang bitag, dahil mas lalo kang nahuhulog sa manipulasyon kapag pilit mong pinatutunayan ang iyong paninindigan.
Lalong nag-init ang ulo ni Fan Guobao sa pahayag na iyon. Kaya itinuro agad ni Lin Xin si Xiao Heng at diretsyong sinabi na ngayon na siya ang nais makipagpustahan, dapat ipakita muna nito ang isang bagay na may tunay na halaga. Kung hindi, wala siyang dahilan upang makipagpustahan dito. Sa narinig, sobrang nagalit si Xiao Heng. Ngunit agad na idinugtong ni Lin Xin na halos nakalimutan niyang banggitin, na mayroon siyang ebidensya upang mapatunayan na lahat ng dala ng mga ito ay peke. Tinanong pa niya ang lahat kung nais ba nilang subukan. Sa puntong iyon, hindi na nakapigil ang mga tao at galit silang sumagot na handa silang makipagpustahan. Ngunit si Fan Guobao, na naiinis na rin kay Lin Xin, ay itinutok ang kanyang pamaypay dito at galit na sinabi na matagal na siyang hindi nakakita ng taong ganito kayabang. Kaya handa raw siyang ipusta ang kalahati ng kanyang koleksyon laban kay Lin Xin. Nang marinig iyon ng mga tao sa likuran ni Fan Guobao, labis silang nabigla. Isang lalaking nakajaket pa ang napabulalas na kalahati ng koleksyon ni Master Fan ay maihahambing na sa isang museo. Ngunit nakangiting ipinaliwanag ni Fan Guobao na ang halaga ng kanyang koleksyon ay umaabot ng isang bilyon, higit pa sa sapat upang bilhin ang buong Yanjiang Museum. Hindi na siya pinansin ni Lin Xin at sa halip ay kalmadong sinabi na simulan na nila agad. Ipinaliwanag niya na bagamat mayroong pamamaraang carbon fourteen dating upang matukoy ang edad ng isang artipakto, ito ay napakabagal. Kaya mas mainam daw na gumamit ng mas mabilis na paraan, at humingi siya ng maso. Sa narinig, napatanong ang matabang babae kung ano ang balak gawin ni Lin Xin. Agad namang sinabi ni Xiao Heng na marahil ay susuriin nito ang loob at cross-section ng artipakto. Kaya nagulat siya at naisip na akala niya'y may mas maayos na paraan si Lin Xin. Ngunit nang may mapansin ang babae, bigla siyang napaisip at nagtanong kung totoo ba ang chismis na kumakalat sa loob ng Antique Forgery Circle tungkol sa marka ng isang master forger. Ngunit nakangising tugon ng lalaking katabi ni Xiao Heng ay paano ka naniniwala sa ganoon? Mas gugustuhin pa niyang basagin ni Lin Xin ang kanyang mga gamit, dahil kahit ano pa ang mangyari, kailangan niyang bayaran iyon ng doble sa presyo ng merkado. At mukhang hindi pa rin ito alam na si Master Fan lamang ang siyang may kapangyarihang magtakda ng presyo ng mga artipakto ayon sa kanyang kagustuhan. Samantala, si Xiao Heng ay napapailing na lamang at natatawa sa mga pangyayari. Sa sandaling iyon, tumayo na si Lin Xin sa harap ng mga artipakto na nakahanay sa mesa. Malakas niyang sinabi sa lahat na sisirain niya ang artipaktong sa tingin niya ay peke sa isang hampas lamang. At kung sakaling siya'y magkamali, handa siyang magbayad ng dobleng kabayaran.
Labis namang nag-alala si Xia Yuxuan nang marinig iyon, ngunit kinindatan lamang siya ni Lin Xin at sinabi na huwag na siyang mag-alala pa. Sa nakita niyang iyon, hindi napigilan ni Xia Yuxuan ang mamula. Sa kanyang isipan, tunay na kamangha-mangha si Lin Xin. Kahit anong pagsubok ang harapin nito, lagi siyang nananatiling kalmado na para bang wala talagang makakapagpabahala sa kanya sa mundong ito. At sa mismong sandaling iyon, tumaas ng walong porsyento ang pagkagusto ni Xia Yuxuan kay Lin Xin, na ngayon nasa walumpu't dalawang porsyento na. Ipinahayag na ni Lin Xin sa lahat na sisimulan na niya ngayon ang gagawin. Sa nakita ng babaeng mataba, hindi siya makapaniwala at nag-isip na talagang sisirain ba talaga niya ito. Sobra ang kumpiyansa ng binatang iyon. Kasunod nito, naghanda na si Lin Xin upang hampasin ang vase. Habang pinagmamasdan siya ni Fan Guobao, hindi nito napigilan ang pumasok sa kanyang isipan na mayroon ng kaunting kakayahan ang batang ito, pero hindi naman ganoon kalaki. Iniisip niyang nais bang gamitin ng binata ang basag bilang batayan upang matukoy ang pagiging tunay nito. Kung sakali ngang may ilang peke na nahalo sa mga artipakto, maaaring makahanap nga siya ng ilang kapintasan. Ngunit agad din niyang nilinaw sa kanyang isipan na imposibleng mangyari iyon, dahil siya mismo ang gumawa ng mga artipakto. Isinapuso pa niya ang kanyang sekreto na ang pagiging kilalang collector ng Yanjiang ay pawang pampublikong pagkakakilanlan lamang. Ang totoo, sa loob ng bilog ng mga huwad na artipakto sa buong China, siya ang pinakatanyag na figure. Ipinagmalaki pa niya sa sarili na ang kanyang kasanayan sa pamemeki ay walang kapantay, na kahit ang mga pambansang antas na tagapagsuri ay hindi makakita ng kahit anong depekto. Para sa kanya, ang isang baguhan lamang na gaya ni Lin Xin na sumubok na hamunin siya ay isa lamang kalokohan. Subalit sa kanyang isip, inamin din niyang bawat bihasa at tanyag na tagapeke ay laging may iniiwang sariling tanda sa gawa bilang marka ng kanilang pagmamataas, at siya ay hindi naiiba. Ngunit tiniyak niyang hindi basta-basta matutuklasan ang mga iyon, sapagkat ang kanyang mga marka ay kasing liit lamang ng ulo ng langaw, at tanging siya lamang ang nakakaalam kung saan iyon matatagpuan. Kung hahampasin iyon ng minsanan, limang porsyento lamang ang tsansa para matagpuan ang mga iyon. At tiniyak pa niya sa kanyang sarili na hinding-hindi niya hahayaang mangyari iyon. Sa sandaling iyon, buong lakas na hinampas ni Lin Xin ang vase, at nagwasak ito sa napakaraming piraso. Sa nakita, hindi napigilan ni Xiao Heng ang mapatalon sa tuwa. Natawa pa siya at nasambit na iyon ay porselana pa mula sa dinastiyang Song na nagkakahalaga ng tatlong milyon. Hindi rin siya makapaniwala na totoong sinira ni Lin Xin ang ganoong kalaking halaga.
Samantala, habang nakatitig ang babaeng mataba sa mga nagkalat na piraso, hindi rin niya naiwasang masambat na napakaraming basag ang kumalat sa sahig. Agad namang pinulot ni Xiaoheng ang isang piraso at ipinaliwanag sa kanya kung alam ba niya kung paano suriin ang basag na iyon. Ang babae, na halatang nag-aalinlangan, ay umamin na hindi niya alam, ngunit tiniyak niya na ang hatol ni Master Fan ay kailanman hindi nagkakamali, at ngayon ay maaari na niyang matustusan ang gastusin para sa pagpapagamot ng kanyang anak. Agad na lumapit si Fan Guobao kay Xiaoheng, kinuha ang hawak nitong piraso, at ipinaliwanag sa lahat na ang kulay ng basag ay kulay abong maputla na may malamlam na dilaw, at maging ang kapal nito ay nagpapatunay na ito'y tunay. Agad na sumang-ayon si Xiaoheng sa sinabi ni Fan Guobao at nagpahayag pa na gaya ng inaasahan, si Master Fan nga ay tunay na dalubhasa. Mayabang pa niyang idinagdag, habang nakahalukipkap ang kanyang mga braso, na siguradong matatalo si Lin Xin. Sa tuwa, natatawa pang tinanong ng babae si Xiaoheng kung hindi ba't ito'y nagkakahalaga ng ilang milyon. Ipinagyabang naman ni Xiaoheng na ano ang ilang milyon. Kahit ibenta ito ng sandaang milyon, hindi pa rin sobra. Sumang-ayon pa ang babaeng mataba, sabay tawa. Sa pagkakataong iyon, palihim na itinago ni Fan Guobao ang isang pirasong may kanyang lagda sa bulsa bago pa mapansin ng iba. Samantala, nagpatuloy lamang si Lin Xin sa pagsira ng iba pang mga artipakto ng mga tao. Ang ilan dito ay nagkakahalaga ng labintatlong milyon, dalawampu't limang milyon, at may ilan pang ang umabot sa apatnapu't dalawa at limampung milyon, dahilan para mas lalo silang magalak sa kanyang ginagawa. Matapos niyang masira ang lahat ng artipakto sa mesa, agad niyang sinuri ang isang piraso upang masusing tingnan ang mga posibleng pagkakamali. Ngunit sa gilid, hindi na mapigilan ni Fan Guobao ang mapatawa sa kanyang isipan. Iniisip niya na halos matawa na siya ng tuluyan sa ginagawa ng binata, dahil sa kanyang paniniwala, pinulot na niya ang lahat ng pirasong may marka. Ang tanging kulang na lamang ay ang huling marka mula sa Rangsankai. Habang pinagmamasdan ni Lin Xin ng mabuti ang mga piraso, dahan-dahan namang lumapit si Fan Guobao sa kanya. Paglapit niya, agad niyang kinuha ang isang piraso at ipinakita ito kay Lin Xin, sabay tanong kung nakakita na ba siya ng ebidensya. Habang ginagawa iyon, ang isa niyang kamay ay palihim na kumukuha ng piraso na may lagda niya. Napansin iyon ni Lin Xin kaya't hindi niya napigilan ang mapangiting reaksyon, dahil malinaw na nahuli na niya ang ginagawa ni Fan Guobao. Subalit matapos ang tanong, biglang pinitik ni Fan Guobao ang isang piraso papunta kay Lin Xin upang ilihis ang kanyang atensyon. Napatingin si Lin Xin sa pinitik na piraso, kaya naman nagkaroon ng pagkakataon si Fan Guobao na tuluyang maitago ang lahat ng pirasong may kanyang lagda sa bulsa.
At matapos niyang makuha ang lahat, hindi niya napigilan ang mapatawa sa kanyang sarili, iniisip niyang tapos na ang laban. Ang tanging kapintasan na natitira ay nasa kanyang mga kamay na, kaya't napakadali ng panalo, walang kahit anong hamon. Kasabay nito, malakas niyang tiniklop ang kanyang pamaypay at mayabang na tinanong si Lin Xin kung sapat na ba ang kanyang nakita at nasaan ang ebidensya. Agad namang nagpanggap si Lin Xin na wala siyang nakita, at tila nagkamali siya. Ipinaliwanag pa niya kay Fan Guobao na kahanga-hanga ang pagkakagawa, dahil kahit sa bahaging pinakabasag ay wala siyang nakikitang kapintasan. Kaya naman malinaw na nakatagpo sila ng isang bihasa. Sa narinig, agad na tinanong siya ni Fan Guobao kung ibig bang sabihin noon ay wala siyang ebidensya. At sa nakita ng mga tao, labis silang natuwa. Malakas na ipinaalala agad ni Xiao Heng kay Lin Xin na magbayad na siya, sapagkat ang porselana na iyon ay nagkakahalaga ng sandaang milyon, at dapat ay bayaran niya ng dalawang daang milyon. Sumang-ayon din ang babaeng mataba, na nagsabing ang porselana niyang asul at puti mula sa dinastiyang Qing ay nagkakahalaga ng isandaang dalawampung milyon. Mayroon pang isa na nagsabing ang kanya namang Tang Sankai ay nagkakahalaga ng, ngunit hindi na niya natuloy ang sasabihin dahil biglang naglakad si Lin Xin papalapit sa kanila. Paglapit niya kay Fan Guobao, direkta niyang tinanong kung ang mga pekeng artipakto bang iyon ay talagang nagkakahalaga ng ganoon kalaki. Sa gilid, hindi napigilan ni Xia Yuxuan ang matinding pag-aalala para kay Lin Xin, dahil alam niyang napakaalanganin na ng kalagayan nito. Ngunit agad na tiniyak ni Fan Guobao kay Lin Xin na tama iyon at ganoon nga ang presyo. Subalit sa mismong sandaling iyon, mariing sinabi ni Lin Xin na narito mismo ang ebidensya. Sa biglang pahayag na iyon, labis na nagulat si Fan Guobao. Sobra ring nabigla si Xiao Heng, pati na ang mga taong nakapaligid ay napatigil sa kanilang nakita. Maging si Xia Yuxuan ay natigilan at hindi nakapagsalita. Habang inihahagis-hagis ni Lin Xin ang mga piraso ng basag na artipakto, ipinahayag niya na narito mismo ang ebidensya. Sa nakita ng mga tao sa loob ng museo, labis silang nabigla at nagsimulang magingay sa sobrang gulat. Agad nilang kinuha mula kay Lin Xin ang mga piraso at sabay-sabay na tiningnan ang mga iyon. May isang lalaking nakasuot ng dilaw na damit na hindi makapaniwalang natanong kung bakit ang piraso ng porselana mula sa dinastiyang Song ay may nakaukit na karakter na hugis lotus sa sinaunang selyo. Kasunod nito, napasambit din ang lalaking asul ang kasuotan na mayroon ding ganoong marka sa porselanang asul at puti mula pa sa dinastiyang Qing.
Habang pinagmamasdan ng babaeng mataba ang hawak niyang piraso, hindi rin siya makapaniwala sa kanyang nakita. Dagdag pa ni Xiao Heng, kahit ang Tang San Kai ay mayroon din ito. Dahil sa nangyayaring iyon, nanginginig na natanong ni Fan Guobao kung kailan nangyari iyon, bakit at paano naging posible ang ganoon. Napatitig lamang sa kanya si Lin Xin at mariing tinanong kung bakit ba siya pinagpapawisan ng ganoon. Hindi ba't halata, kaibigan? Kasabay nito, agad siyang lumapit, mahigpit na hinawakan si Fan Guobao sa balikat at ipinahayag na tigilan na ang paghahanap, dahil kanina pa niya kinuha ang mga iyon mula mismo sa bulsa nito. Para sa kanya, ang bilis ng reaksyon ni Fan Guobao ay walang pinagkaiba sa isang tamad na hayop sa kanyang paningin. Sa narinig, nanginginig na natanong ni Fan Guobao kung paano nagawa ni Lin Xin ang lahat ng iyon. Seryosong ipinahayag ni Lin Xin na mukhang tunay ang mga artipaktong ito, pero iisa ang kanilang kapuna-puna, mga sobra silang maayos na na-preserve. May ilan pa nga sa mga artipakto na mas maayos pa ang kondisyon kaysa sa mga nakalagay sa pambansang museo. Sa tono niyang puno ng pag-aalam at hindi pagkatuwa, sinabi niyang hindi ito dahil hindi napansin ng Pakenyo ang mga detalye, kundi dahil maabang-abang ang gumawa, naniniwala siyang walang sinuman ang makakakilala sa kanyang gawa. Nasisiyahan daw siya sa pakiramdam ng pagiging nakahihigit. Pinagsama pa iyon ng kanyang kumpiyansang tila nagmumula sa pagiging maisip, at dahil dyan nagtanong si Lin Xin ng diretso, ginawa mo ba lahat ito ng mag-isa? Nang marinig ng mga tao ang tanong, walang makapagsalita, nag-antok ang katahimikan, takbo ng oras na para bang huminto. Sa tanong ni Lin Xin kay Fan Guobao, labis na nang inig si Fan Guobao, agad niyang itinanggi ang paratang, halatang kinakabahan, at napakapabilis ng kanyang pagsagot na halos kumalas ang salitang lumabas mula sa kanyang bibig, hindi ako. Hindi ako gumawa, at kahit kung ako nga ang gumawa, paano mo malalaman ang mga marka? Kalma lang naman si Lin Xin, payak at malamig ang kanyang tugon, sabi niya na hindi niya alam, pinutol-punit lang niya ang mga ito para makita at pagmasdan ang reaksyon nila. Asahan mo, sumagot naman sa inaasahan niyang paraan, agad na nanlumo si Fan Guobao at nagsimulang pulutin ang mga piraso ng maanod ang takot. Hindi napigilan ni Lin Xin ang isang mapanuksong obserbasyon, ito raw ang unang pagkakataon niyang makakita ng taong kusang nangangalap ng ebidensya laban sa sarili. Sa pangyayaring iyon, biglang napasuka si Fan Guobao dahil sa sobrang pagkabigla. Tanong niya kay Lin Xin na puno ng pagdududa at galit, sinasabi mo ba na kung hindi ko pinulot ang mga piraso, mawawala na?
Ang mga artipaktong iyon ay nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Giniba mo lahat para lang patunayan ang teorya mo. Kalmado lamang na sumagot si Lin Xin, halos magdekant ang pagkababae ng salita. Oh well, ilang bilyon lang iyan, giba na giba na, walang malaking problema. Sino ang nag-utos sa inyo na apihin ang aming tagapagsuri? Kung sabi ng aming tagapagsuri na peke, peke nga. Nang marinig iyon, hindi napigilan ni Xia Yuxuan na lalo pang humanga kay Lin Xin. Naisip niya na may kakaibang kutob, tila buong pusong nagtitiwala si Lin Xin sa kanya ng walang pag-aalinlangan. Dahil doon, tumaas ang pagkagusto niya kay Lin Xin ng tatlong porsyento, unti-unting lumalalim ang simpatiya sa binatang iyon. Sa sandaling iyon, hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang mga tao. Sabay-sabayan nilang nilapitan si Fan Guobao at pinagsasaksak sa galit, tinulak, ginulpi, pinagalitan. Narinig ni Lin Xin ang iyak ng isang matabang babae na umiiyak ng may halong pagnangal, nabili ko raw ang peke. Nagtitipon ako ng pera para sa gamutan ng anak ko. Ano ngayon ang gagawin ko? Fan Guobao, magbayad ka. Galit na sinabi ni Xiao Heng na kung hindi ka magbabayad ng isandaang milyon, hindi ka uuwi. Sumabay na rin ang isa pang lalaki na nagrereklamo na nakabili siya ng ilang item mula sa tindang iyon, sumigaw siya ng, nakakasuya. May matandang boses pa na umiigaw na I refund ang pera, paano mo nagawa kami linlangan? Papatayin kita. Tumuon ang tingin ni Lin Xin sa gulo at hindi niya mapigilan ang isang maikling buntong hininga. Agad niyang pinigilan ang karahasan at sinabi sa mga tao na huwag patayin si Fan Guobao. Sagot niya na may malaking pananagutan pa ito sa kanya. Sa pagkilos na iyon, mabilis na tumakbo si Xia Yuxuan papalapit kay Lin Xin at niyakap siya mula sa likod, halatang nanginginig at umiiyak, natakot ako sa'yo kanina. Huwag mo na akong takutin ng ganyan muli, okay. Habang yakap niya si Lin Xin, tumibi pa ang loob niya rito at nadagdagan ng limang porsyento ang kanyang pagkagusto kay Lin Xin. Dahil sa nangyari, nagulat ang sistema kay Lin Xin, umabot na ang pagkagusto ni Xia Yuxuan sa siyamnapung porsyento, unang yugto ng kontra-atake na kumpleto. Gumastos ang sistema ng six point eight bilyong ginto para sa kontra-atake ni Xia Yuxuan, nire-refund ang sampung porsyento, anim na raan at walumpung milyon yuan, at inilipat sa iyong personal na account. Gantimpala, lahat ng mga attribute ay tataas ng isa. Lahat ng antas ng attribute ay pito. Gantimpala, pumili ng isa sa tatlong kasanayan. Pumili sa loob ng itinakdang oras. Kasanayang C grade, Subject three Mastery. Kasanayang S S grade, Divination Mastery, Mastery sa hula. Kasanayang B grade, Equestrian Mastery, Mastery sa pagsakay sa kabayo.
Sa sandaling iyon, sobrang natuwa si Lin Xin, dumami ang ngiti sa mukha at agad na naisip ang halaga ng anim na raan at walumpung milyon. Kung gagastusin ko ito ng maingat, bumulong siya sa sarili na may halong pangarap at ambisyon, hindi ko na kailangang magtrabaho pa habang buhay. Ito na ang layunin ng buhay ko. Agad na humarap si Lin Xin kay Xia Yuxuan, pinunasan ang mga luha nito at kalmadong sinabi na ayos lang siya, na talagang wala siyang dapat ipag-alala, at na kailangan nilang magpatuloy dahil mayroon pa silang mas mahahalagang bagay na kailangang asikasuhin. Sa narinig na iyon, hindi maiwasan ni Xia Yuxuan ang magtaka, ngunit hindi na lamang siya nagsalita. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa tahanan ni Fan Guobao. Agad silang dinala nito sa loob kung saan nakalagay ang kanyang mga artipakto. Sa nakita ni Lin Xin, hindi niya napigilan ang mapangiti at masabi na talagang bagay kay Fan Guobao ang bansag na pangunahing collector ng Yanjiang, dahil napakaraming magagandang bagay ang naroon. Kasunod nito, masiglang tumayo si Lin Xin sa harapan ni Fan Guobao at ipinaalala ang kanilang kasunduan, kaya sinabi niyang kukunin niya ang kalahati. Sa narinig na iyon, nagmakaawa si Fan Guobao at ipinaliwanag na ang mga artipakto ay bunga ng halos buong buhay niyang pangungulekta, kaya nakiusap ito kay Lin Xin na magpakita sana ng kaunting awa. Ngunit tinitigan lamang siya ni Lin Xin ng masama habang nakangiti, bagay na lalong nagpatindi ng kaba ni Fan Guobao. Dahil dito, mabilis itong yumuko at kinakabahan pang sinabi kay Lin Xin na malaya itong pumili ayon sa kanyang nais. Sa sandaling iyon, biglang nagulat si Xia Yuxuan nang makita niya ang isang artipakto. Agad namang nilapitan siya ni Lin Xin at tinanong kung ano iyon. Ipinaliwanag ni Xia Yuxuan na matagal nang naroon ang artipakto at tila ngayon lamang ito napansin. Kasunod nito, nakangiti siyang humarap kay Lin Xin at nag-aya na sabayan siya nito para sa isang inuman ng tsaa mamaya. Makalipas ang ilang sandali, nakarating sila sa isang rest house malapit sa tubig. Habang hinihintay ni Lin Xin si Xia Yuxuan, hindi niya mapigil ang titigan ang kanyang cellphone. Doon ay nabasa niya ang isang balita sa X X News na nagsasabing nahuli ng pulisya si Wang Xiaoheng mula sa Renru sa hangganan ng Momi at kasalukuyang nakakulong sa Estados Unidos. Sa nabasang iyon, napangiti si Lin Xin at nasabi na nakakulong ito sa Amerika, kung saan sikat umano ang kulturang puff, kaya tila mayabang pa niyang binati ito ng isang mapanuyang enjoy sa pagkain at inumin. Pagkatapos noon, hindi niya maiwasang mapaisip kung bakit wala pa si Xia Yuxuan.
Nagdududa pa siya kung ang simpleng pag-inom ng tsaa ba ay talagang ang kailangang gawing napakaseremonyal. Sa mga sandaling iyon, biglang umalingawngaw ang tunog ng malalakas na yabag ng takong. Sa wakas, dumating na rin si Xia Yuxuan, nakasuot ng isang napakagandang kasuotan at daladala ang tsaa para sa kanilang dalawa. Lalong lumutang ang kanyang kagandahan at kabiganian ng katawan sa napili niyang kasuotan na perpektong bumagay sa kanya.